Dalawa po kayo ni Senator Kiko para kayong riding in tandem.
<laughs> Okay yun ha? Kiko ba? Riding in tandem. Baka masama yung konotasyon.
Kung sakali po dumating yung scenario na isa na lang ang pipiliin, isa na lang, number twelve. Sample lang to ha, sa scenario lang.
Oo.
Eh dalawa kayong pagpipilian ng mga kababayan natin. Sino dapat nilang piliin?
Ano yan, boss? twelve ang choice po natin. May sampu pa tayong choice na pwede idagdag sa amin ni Senator Kiko. Hindi, sabi ko nga sa kanya, sabi ko, Sen, si Senator Kiko kasi parang kuya ko yan eh. No? Nauna siya sa politika. He was my campaign manager in twenty thirteen. Sabi sa kanya, boss, kaya natin parehong manalo. We can both make it. Basta isingin lang natin yung mga kasama natin nung nakaraang kampanya. Reach out tayo sa mas marami pang Pilipino. Kayang-kaya natin itong ipanalo. Kaya ako po, excited ako sa kampanya namin. At gaya ng nasabi ko kanina, nararamdaman ko eh. Pag-ikot ko ngayon, compared to November, December, ibang-iba talaga. Di hamak, mas maraming volunteers, mas maraming taong gumagalaw. Maraming gumagalaw na hindi ko na kilala, pero gumagalaw sila. Kaya tingin ko po, itong mga susunod na linggo, magiging exciting talaga.
So ayaw niyo sagutin yung tanong ko na yan.
Hindi ko kailangan sagutin kasi twelve naman yan eh. Kung nasa twelve slate ako, yan, ganyan yung mga tanong eh. Pero dalawa kami eh. So, di siya realistic sa amin.
Pero, pero totoo po yan. Gusto kong sabihin sa inyo na may mga tao na gano'n. Nailista na yung iba. Oh, isa na lang. Ah, ah.
O, pero alam mo, Tunying, ang pangkaraniwang Pilipino, on voting day, up to six lang yung nasa isip nila sa araw na yun. Hanggang anim lang. Yung mga nag-fill up talaga ng twelve, mas kukonti sila kaysa yung anim hanggang walo ang fill up rate. So, ano po, kung sino pong gusto nyong iboto, sige, basta sama nyo rin kami. Why not?